Kamusta mga ka-health? Kung bago ka lang dito, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest tips para maging mas happy at healthy tayong lahat. Ang pagkakaroon ng naninigas na kamay o fingers ay maaaring may iba't ibang dahilan. Ilan sa mga posibleng dahilan na kinabibilangan ng sumusunod. Raynaud's Disease. Ang Raynaud's Disease o Raynaud's phenomenon ay isang kondisyon kung saan ang mga blood vessels, karaniwan sa mga daliri ng kamay at paa, ay nagre-react ng labis sa malamig o stress na nagre-resulta sa pangangalay o pagbabara ng daloy ng dugo. Ang pangunahing sintomas nito ay pamumutla o pagninilay-nilay ng apektadong bahagi ng katawan at maaaring sumunod ang pamamaga. Ang pangunahing dahilan ng Raynaud's disease ay ang malfunction ng blood vessels kung saan nagiging labis ang pagsunod-sunod ng vessels sa malamig o stress. Ito ay maaaring magdulot ng malubhang discomfort sa mga apektadong bahagi ng katawan, ngunit kadalasang temporaryo lamang. May dalawang pangunahing uri ng Raynaud's, primary Raynaud's o ang Raynaud's disease. Ito ay mas karaniwang uri sa kadalasang hindi nakaugat sa ibang underlying health condition. Maaring maging mas mild ang sintomas at madalas ay nagiging mas matindi sa mga malamig na kondisyon. Secondary Raynaud's. Ito ay kaugnayan sa iba pang underlying medical condition tulad ng scleroderma, lupus o iba pang autoimmune disorders. Ang secondary Raynaud's ay mas maaaring magdulot ng mas malupit na sintomas kaysa sa primary. Ang pangunahing sintomas ng Raynaud's ay kinakabilangan ng pamumutla, pamamaga at pamamaga ng mga daliri at maaaring maging kasama ng kirot o pamumula. Kapag mainit ang panahon o pagkatapos ng episode, maaaring bumalik sa normal na kulay ng apektadong bahagi. Ang pangunahing pangangasiwa para sa Raynaud's disease ay ang pag-iwas sa mga trigger tulad ng malamig na panahon, stress management at pagsuot ng mainit na damit. Sa mga kaso ng secondary Raynaud's, ang pangangasiwa ay maaaring kinakailangan para sa underlying health condition. Kapag ang dugo ay hindi nakakarating ng sapat sa mga daliri, maaaring maging naninigas ito. Carpal tunnel syndrome. Ang CTS ay isang kondisyon na kinasasangkutan ang pamamaga ng median nerves habang ito'y dumadaan sa carpal tunnel, isang makitid na espasyo sa ilalim ng balat sa palad ng kamay. Ang carpal tunnel ay naglalaman ng mga tendons at nerves na nagbibigay ng pagganap sa mga daliri. Ang pangunahing sintomas ng CTS ay kinabibilangan ng pamamaga o pamumutla ng daliri. Karaniwan ang mga unang tatlong daliri o hinlalaki, hintuturo at gitnang daliri ay apektado.
Pamamanhid o pamumutla. Maaaring makaramdam ng pamamanhid, pangangati o pamumutla sa apektadong bahagi ng kamay, lalo na kapag ang ginagamit na kamay o kapag ito'y nakaabang na mahabang oras. Kirot. Maaaring makaranas ng kirot o kirot sa apektadong bahagi ng kamay pati na rin sa braso. Ang mga taong may CTS ay maaaring magkaroon ng mahinang grip o madalas na nahihirapang hawakan o itiis ang mga bagay. Ang mga pangunahing sanhi ng carpal tunnel syndrome ay kinabibilangan ng mga sumusunod: repetitive hand and wrist motions, ang paulit-ulit na galaw o trabaho tulad ng pagtatrabaho sa computer o pagmamano ay maaaring magdulot ng pagkasira sa carpal tunnel. Trauma o pinsala. Ang mga pinsala tulad ng pagkakabali o pagkakasugat ng kamay o wrist ay maaaring magdulot ng pamamaga at pressure sa median nerve. Hormonal changes. Ang mga pagbabago sa hormone tulad ng panahon ng pagbubuntis o menopause ay maaaring makatulong sa pagsiklab ng CTS. Medical conditions. Ang ilang mga kondisyon tulad ng diabetes, arthritis, at obesity ay maaaring nagdadagdag sa panganib ng pagkakaroon ng CTS. Ang paggamot para sa carpal tunnel syndrome ay maaaring kinabibilangan ng pahinga mula sa aktibidad na nagdudulot ng sintomas, pagsuot ng wrist splints para mapanatili ang tamang posisyon ng kamay, gamot para sa pamamaga at kirot, at sa ilang mga kaso, operasyon para mas gawing maluwang ng carpal tunnel at alisin ang pressure sa median nerve. Arthritis. Ang arthritis ay isang pangkalatang term para sa isang grupo ng mga kondisyon na nagdudulot ng pamamaga o pagkasira ng mga joints. Ang mga joints ang mga lugar kung saan nagtatagpo ang mga buto at ang kanilang mga tamang pag-andar ay mahalaga para sa malayong paggalaw ng katawan. Kapag mayroong pamamaga o pagkasira ng mga joints, maaaring magresulta ito sa kirot, pamamaga at kahirapan sa paggalaw. May iba't ibang uri ng arthritis at ang dalawang pangunahing klasifikasyon nito ay ang sumusunod. Osteoarthritis. Ito ang pinakakaraniwang uri ng arthritis. Ito ang dulot ng pagkasira ng cartilage, ang malambot na bahagi ng dulo ng buto na nag-aamortisya o sumisipsip ng stress sa pamamagitan ng joints. Kapag nasira ang cartilage, maaaring magkaroon ng kirot, pamamaga at kahirapan sa pagkilos ang apektadong joint. Mayroon ding iba't ibang uri ng arthritis tulad ng gouty arthritis o dulot ng uric acid crystal sa joints, psoriatic arthritis o kasabay ng psoriasis at iba pa. Ang mga pangunahing sintomas ng arthritis ay kinabibilangan ng kirot, maaaring maging nagiging sanhi ng matinding at paglala sa paggalaw, pamamaga. Ang apektadong joints ay maaaring makasama sa matinding init.
Kahirapan sa pagkilos. Ang arthritis ay maaaring magdulot ng kahirapan sa paggalaw at pagkilos ng maapektadong bahagi ng katawan. Paminsang lagnat, lalo na kapag ang kaso ng rheumatoid arthritis, maaaring magkaroon ng paminsang lagnat at kahinaan. Injury o trauma, ang pinsala o trauma sa kamay tulad ng pagkakabali o pagka-stretch ng mga ligaments o tendons ay maaaring magdulot ng pamamaga at pagkakaroon ng paninigas na pakiramdam. Infeksyon. Ang mga impeksyon tulad ng cellulitis o paronychia ay maaaring magdulot ng pamamaga at pamumutla sa mga apektadong bahagi ng kamay na maaaring makaranas ng naninigas na pakiramdam. Poor circulation. Ang mahabang daloy ng dugo lalo na sa malamig na klima o sa mga tao na may cardiovascular issue ay maaaring magdulot ng pag-ano ng galaw at pagkakaroon ng naninigas na pakiramdam. Ang pagiging naninigas na kamay ay maaaring may iba't ibang dahilan, kaya't ang mga hakbang na dapat gawin ay maaaring depende sa sanhi ng kondisyon. Narito ang ilang mga pangkalahatang payo, ngunit mahalaga pa rin ang konsultasyon ng isang doktor para sa tamang diagnosis at treatment. Warm compress. Subukan ang mainit na kompresyon sa apektadong bahagi ng kamay. Ang init ay maaaring makatulong sa pag-relax ng mga muscles at pagpapababa ng pamamaga. Stretching exercises. Gumawa ng mga simpleng stretching exercises para sa kamay at fingers upang mapanatili ang flexibility ng mga joints. Avoid repetitive movements. Kung ang naninigas na kamay ay dulot ng repetitive movements o work-related activities, baka kailangan mo ng breaks or ergonomic adjustments sa iyong workplace. Anti-inflammatory medications. Kung mayroong pamamaga, maaaring makatulong ang over-the-counter na anti-inflammatory medications, ngunit dapat itong gamitin sa ilalim ng patnubay ng doktor. Consult a doctor kung ang sintomas ay persistent, lumalala o mayroong ibang alarming na sintomas na hindi nawawala, kirot na malala o pamamanhid na hindi maipaliwanag. Mahalaga ang kumonsulta sa isang doktor para sa tamang pagsusuri at diagnosis. Maraming salamat mga ka-health sa pagtutok sa ating video ngayong araw. Sana natutunan ninyo ang mga kaalaman na binahagi namin. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, comment at mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang kaalaman tungkol sa kalusugan at malusog na pamumuhay. Kung meron kayong mga requests o topics na gusto ninyong talakayin sa masusunod na video, feel free na i-comment sa ibaba. Paalam mga ka-health!